Hello guys, so ito, nag-out na ako ng mga nilabhan ko mga officers dito sa barko guys. Dito po kasi ako naka-assign. So ayan, pinagsama-sama ko yan. Bago ako nag-umpisa, nilagyan ko na ng tag. Kaya yan, kung makikita nyo, may tinitingnan ako. Ayan, so may mga tag na po dyan. So yung iba, kabisado ko na yung ibang damit. So alam ko na kung kanino. Kaya medyo mabilis na guys. So kailangan kasi mabilis dito magtrabaho para makatulong naman tayo dun sa ibang area, no? So ayan, pabalik-balik ako guys. Nakakahilo din yung ganitong trabaho, nakakapagod. Pero siyempre, yan yung trabaho natin dito. So kaya tayo nandito sa barko, no, para magtrabaho, para naman siyempre suklian natin yung bayad ng kumpanya sa atin, no? Kasi dahil kung wala yung kumpanya, so wala tayong trabaho. So ayan, nag-aano ako dyan, mayroon akong machine na pinapatakbo din habang nagpa-file ako ng mga damit na yan. So nire-retouch-retouch ko na lang guys yung mga medyo may gusot-gusot, no? Kailangan mga ayan yan. So habang nagpapatakbo dyan, pinafile ko yung nandun yung mga nakahanger. So, ayan yung mga sous chef kasi yan guys. Kailangan naka-vacuum yan kaya kumakapit yung damit dyan, no? Ayusin mo na lang yung mga gusot-gusot. So once may inapakan ka na dyan, kasi may aapakan ka dyan, magba-vacuum na yan, tatakbo, lilipat na siya doon sa ano, doon na sa paplansya, iniipitin na yan siya doon. Iipitin na, ayan yan. So inipit na yan, so automatic na yan magpaplansya, no? So i-retouch na lang ng freezer namin. Meron akong freezer dyan, siya yung namamalansya ng mga long sleeve, yun, sous chef. So yan. Yan, paikot-ikot ako, no? Yan, so retouch naman, retouch. Kasi pag may gusot, automatic ako nire-retouch ko yan guys. May steam, ni-steaman ko lang para mawala yung gusot. Madali lang naman yan para lalambot yung fabric pag in-steaman mo, so nawala yung gusot niya. Saglit lang. So pag maganda yung pagka-dryer mo, kailangan pag nag-dryer ka, hindi rin siya ano, no, hindi rin siya over dry. So kailangan mo i-cooling kasi pag galing sa mainit tapos hanguin mo, gusot talaga yun. So kailangan mo siya i-cooling muna. Ibalik mo muna siya sa malamig bago mo tanggalin sa dryer para hindi ka na kailangan mamalansya. At saka yung iba dyan, mga ano lang naman yan, panloob lang naman nila. Kaya hindi na kailangan plantsahin pa, no? So kailangan lang usukan lang para hindi naman sa gusot, para maganda din naman tingnan, no? Ayan. So tinanggal ko na yung doon sa machine na isa.
Tapos babalik na naman ako dyan. So, ganyan na yung trabaho ko dito guys. So, parang paulit-ulit lang no, araw-araw ganyan ginagawa. So, kailangan mabilisan, mabilis ang kilos. Ako yung may hawak kasi ng mga officers guys, yung mga 3 stripe pataas. Yan. Simula kina Kapitan, JM, lahat. Hawak ko yan. Guest laundry also.